Ano ang Hamas at paano ito nagsimula ng giyera kontra Israel? Bago tayo magsimula, kung bago pa lang kayo sa channel na ito, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, click yung subscribe button at yung notification bell para maging alerto kayo sa aking mga susunod na videos. Ang Hamas ay opisyal na kilusang paglaban sa Islam, ay isang organisasyong pampolitika at militar ng Sunni na Islamista na de facto na pamahalaan ng Palestine sa Gaza Strip ng Palestiniang teritoryo. Bagamat ito ay naka-headquarter sa Gaza City, mayroon din itong presensya sa West Bank, ang mas malaki sa dalawang teritoryo ng Palestinian, kung saan kontrolado ng Fatah. Ito ay malawak na itinuturing na nangingibabaw na puwersang pampolitika sa loob ng mga teritoryong Palestinian. Noong 1987, ilang sandali matapos ang pagsiklab ng unang intifada laban sa Israel, ang Hamas ay itinatag ng Palestinian imam at aktibistang si Ahmed Yassin. Ito ay lumabas sa kanyang Mujama al-Islamiyya na itinatag sa Gaza noong 1973 bilang isang relihiyosong kawanggawa na kasangkot sa Egypt-based Muslim Brotherhood. Lalong naging kasangkot ang Hamas sa salungatan ng Israeli-Palestinian noong huling bahagi ng dekada 1990. Tinutulan nito ang Israel-PLO Letters of Mutual Recognition, gayon din ang Oslo Accords, na nakita ang sekular na karibal ng Hamas na si Fatah na tinalikuran ang paggamit ng terorismo at iba pang gawa ng karahasan at kilalanin ang Israel sa paghahangad ng dalawang estado ng solusyon. Patuloy na tinaguyod ng Hamas ang armadong paglaban ng Palestinian. Nanalo ang Hamas sa 2006 Palestinian Legislative Council or Legislative Election, nakakuha ng mayorya sa Palestinian Legislative Council at pagkatapos ay kinuha ang kontrol sa Gaza Strip mula sa Fatah noong 2007. Mula noong 2007, ang Hamas ay nakipaglaban sa ilang mga digmaan sa Israel. Makasaysayang hinangad nito ang isang Islamic Palestinian state sa pinagsamang teritoryo ng Israel, ang West Bank at ang Gaza Strip na tinanggihan ang dalawang estado na solusyon. Nagsimulang tanggapin ng Hamas ang mga negosasyon sa Israel at sa mga hangganan noong 1967 sa kasunduang nilagdaan nito sa Fatah noong 2005, 2006 at 2007. Maraming iskolar ang nag-ulat ng charter ng Hamas noong 2017 sa prinsipyo ay tinanggap ang isang estado ng Palestinian sa loob ng mga hangganan ng 1967 sa ilalim ng ideolohikal na mga prinsipyo ng Islamismo. Tinaguyod nito ang nasyonalismong Palestinian sa kontekstong Islamiko.
Tinuloy nito ang isang patakaran ng jihad o armadong pakikibaka laban sa Israel. Mayroon itong pakpak ng serbisyong panlipunan, ang Dawa, at pakpak ng militar, ang Izz ad-Din al-Qassam Brigades. Ang pamahalaang Hamas ay nagtulak sa mga pagbabago na nagbigay ng higit na impluwensya sa batas ng Islam sa Gaza Strip. Mula noong kalagitnaan ng dekada 1990, ang Hamas ay nakakuha ng malawakang katanyagan sa loob ng lipunang Palestinian dahil sa inaakalang kawalan ng katiwalian at anti-Israeli nitong paninindigan. Ang mga pag-atake ng grupo, kabilang ang mga pagbomba na nagsangkot ng pagkakamatay ng maraming mga sibilyang target at pag-atake ng rocket ay humantong sa maraming akademya at mga bansa ay itinalaga ang Hamas bilang isang teroristang organisasyon. Nabigo ang isang pagtatangka noong 2018 na hatulan ang Hamas para sa mga pagkilos ng terorismo sa United Nations. Ang Hamas at Israel ay nagkaroon ng ilang mga digmaan sa Gaza Strip na nasa ilalim ng blockade noong 2008 to 2009, noong 2012 at noong 2014. Ngayong 2023, ginulat ng Hamas ang Israel. Binasag ng Hamas ang hadlang sa Gaza, inatake ang mga base militar, minasakir ang mga sibilyan, at kinuha ng Hamas ang mga sibilyan at sundalong bihag pabalik sa Gaza. Nagdeklara ng digmaan ang Israel, nilusob ang Gaza at nangakong wawasakin ang Hamas. Hanggang ngayon, patuloy ang labanan ng Israel at Hamas.